Di ba? May
Yan yung nagtatrabaho sinasabi ko sa'yo sa GMA.
Ayun o.
Saan niya daw? Hindi mo ako natatandaan. Matagal ka sa GMA.
Kung hindi ka lang spoiled sa akin, tignan mo, kukuha pa kita ng electric fan na ganyan.
Ha?
Kung hindi ka lang spoiled sa akin, kukuha pa kita ng electric fan na ganyan.
Good morning nga po pala sa inyo mga bro. Tara, samahan niyo po ako sa panibagong kabulastugan na naman na ating gagawin. Kita niyo po ba yung landmark na yan? At saka ito. Tara, subukan natin magpachupet. Ay, este magpagupit nga pala sa bagong bukas na salon dito sa amin tapat.
Ayun, oh.
O, di ba? Nagmamagandang lola nyo.
Landi, landi na Juday.
Video yan, Dar.
My day mo na.
Ayun, no.
Di ba? My day.
Tapos, kukunin mo mamaya yung pencil niya, no?
Ay, mag-live ka?
Ali, record niya yan, video.
Yan yung nagtatrabaho sinasabi ko sa'yo sa GMA.
Ayun, no.
Saan niya daw? Hindi mo ako natatandaan. Matagal ka sa GMA.
Oo.
What? Diyos ko.
Alay, maka-highlight siya ini po.
Alamin mo, Ned.
<laughs>
Oo, sabi mo, ano, bagong bukas sa salon, tapat ng RRG Kumena Butcher Menu.
Sa amin pa.
Oo. Kapas, kasi bukas, magmamamlayes na tayo.
So, ayun na nga. Habang nagpapagupit ako, eh nagmamarites naman ang mga lola mo. Ay ka, pakinggan natin.
Na, nando ka din? Nakita niyo ako?
Yap, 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 yap.
Nagtugod.
Anong nanay ka nga?
Ang ganda magpagupit dito guys, hindi ka maiinip.
Tanong nga ako, ay, nano.
Malamang, mabubusog ka sa mga latest update.
O di nakuha mo.
Na? Marvin.
Aalis na si Justin yan.
Saan ka makakita ng ganyan? Ginugupitan ka na, busog ka pa sa mga latest update. Di ba, mare? <laughs>
Pwede rin ako. Pokpokan ako sa... Nano? 300.
Oh.
Bet mo? Ha?
Ano model to?
2018 yan. Ano, going to 2019.
Sana all na lang talaga mga mare. Sana all na lang bebentahan ng mga sasakyan. Nakikinig na nga lang ako guys eh. Na-inspire tuloy ako na bumili. Ang kulang na lang pambili. <laughs> Kailan kaya tayo magkakaroon ng pambili mga lodi cakes? Ito pa mga mare.
Pinaglihi ko sa kalan, di ba? Kalandian. Oo, kaya yun.
Isinama ko na nga pala si Kalbo dito sa pinagpachupitan. Eh, si pinagpagupitan ko, di ba? Para maging magandang lalaki naman ang aking baby, si Rafael. O mare, ayusin mo yung gupit mo dyan, ha?
1K mo, para di tay.
Ay, ewan ko ba mga mare. Hindi ko alam kung ano pinagchichikahan nila dito eh. Hindi ako makasabay. Sa bagay, hindi nga pala ako updated sa mga latest niya.
Sinabi mo niya kaya mo.
Tsaka sa mga dati niyang mga chika, ngayon nga lang pala kami nagkita dito at lang niya ako na chupet, ay, chupet, este, nagupitan. So, maganda dito, maganda magpagupit guys.
Doble yung ano.
Kaya kung gusto niyo matry, dito lang yan sa tapat ng RRJG GASOLINE STATION.
Siyempre, malaking ganyan eh, araw-araw naka-aircon.
So, balik tayo sa video guys.
Nakanganga tayo, walang tumire, lahat nakanganga. Ay, doon tayo naka-aircon, o di ba ganun na eksena. Kaya ano,
May point naman si Kumare.
Charing!
Ano mo nga naman ang pagtitipid kung hindi ka naman mapepreskohan, di ba? Di ba ate?
Ba't kasi sinara mo? Ba't sinara mo?
May four.
Oo nga ni. Ba't mo nga naman sinara? Eh, teka, ano nga ba yung sinara?
O ito ang milyonaryo kasi tignan mo.
Aba, mare, ano ba yung pinag-uusapan niyo? Milyon na. Baka naman gusto mo ko isama dyan sa milyon-milyon na yan.
Oh.
Pangarap ko rin magka-milyon, mare. <laughs>
Oh.
Nakita na.
No, maragulyo. Oh. Maragulyo yung busbus mo to. Yan. Maragulyo yung busbus kung sagad me ako.
Alya, lasakani nga ni. Di ano ka.
O ngayon naman, nagkakalasakan na. Ano na naman yung lalasakin niyo? Grabe kayo, ha. Kompleto kasi impormasyon ng mga mare.
Di buwan-buwan yun, inuulugan nyo.
Cash lahat yun.
Ataray.
Ayun, taray. Siyempre naman, hindi ka magiging mataray nun. Hindi ka naguhulugan. Hirap kaya maghulugan. Mas maganda talaga mag-cash. Lalo na kung may pang-cash ka, di ba?
Pagupit si Rihanna!
Ang init, nanay.
In TV.
Oo. Konting labas mo lang, isa-swab test ka na naman.
Slim na ba, no?
So ngayon naman, ako naman ang katsikahan niya about sa trabaho ng pandemic times.
Matanda na.
Tanda na, may 3M pa.
Ha?
Matanda ka na, may 3M ka pa.
Ay, sana all na lang talaga, mare. May 3M din sana ako. Charis.
Matandang malibi, manyaman. Oh, Diyos ko.
Ay, alam niyo na.
Naka-video ka, wala kakalantique.
Alam niyo na.
Oh.
<laughs> Alam niyo na.
May 10,000 followers yan eh. May maano kayo.
Dadayuin ka ng mga binata niyan.
Wala.
Alam niyo na pag gusto niyo magpaano.
Pachupit.
Chupit, ay, gupit pala.
Kala ko, di pa.
Hindi kasi yung mga ganyan na ano nila eh.
Ay, gugupitin ko yan.
Ganyan na. <laughs>
Paano?
Kung hindi ka lang spoiled sa akin, tignan mo ako kukuha pa kita ng electric fan na ganyan.
Ha?
Kung hindi ka lang spoiled sa akin, kukuha pa kita ng electric fan na ganyan.
Thank you. I love you, ate. Promise. Asan na si Joshua? Pumasok na.
Krista.
Bale, drink mo si Joshua.
Charing. Hindi, ito pa medyo makapal na.
So yun na nga mga mare. Gusto ko kasi gupit yung manipis lang. Ayoko naman yung sobrang nipis, yung kiss-kiss kalbo talaga. Ayoko naman nun. Gusto ko may buhok pa rin na nakikita. Pero ayoko rin nung ano, sobrang haba. Diba? Eh, ibang haba iniisip mo.
Ha? Magbabagbag tayo.
Gumanda na ulit ako, mare.
Oh, mare! Talaga mo.
Oo nga eh.
Kala mo na nga, che.
Wow.
Ay, Diyos ko.
Gewa mo. May lago ko eh.
Alago mo, che.
Ini ikaw, tas magsiligo kayo.
Sabay-sabay tayo maligo.
Pakain pa. Ano si Ami Berry.
Go, naligo na ako, no? Ngayon, naliligo na naman ako. Sa pawis. <laughs>
So yun na nga mga mare, malapit na tayong matapos gupitan ni Ateng. Ayan na oh. Malapit na natin makita yung finished product. Kaloka. Excited na ke.
Oh, balik sa Pilipinas. Oo, sabi ko gano'n. Hindi, eto na. Sabi niya gano'n sa akin eh. Sabi ko, Dok, bakit ganito? Huwag ka mag-aagalit na itanong ko lang, ano, Doktor, ilang years ka nag-aaral? Ay, maybe 30 years ko nag-aaral, doktor daw siya. Tinanong ko, sabi ko, bakit kami po mga bakla? Sabi ko, hanap kami ng hanap ng didi. Wala naman lasa yung didi. Wala naman lasa kasi pag sinampo mo, shampooin mo, sabunin mo, pag kinain mo, wala naman lasa, di ba? Oh. Sabi niya, ba, ewan ko sa inyo. Sabi ko ng doktor. Oh, di ba? Hindi niya masagot.
Mamang wala tayong
Ay, yun, nakatabi ko. Ay, yung clinic, nasa phone mo, di ba?
Wala po sa little pouch.
Ah, o yung binalik-balik.
One.
Oo, oh, dudugo, buwan-buwan, tapal ka ng tapal. Pagkaedad ka ng konti, bigla na lang hihinto, menopause ka na pala. Diyos ko. Hindi na pwedeng gamitin, expire. Expire na yung medical.
Meron na.
Ay!
<laughs> Abangan mo sa page ko ah.
Maano tayo nga? Maano yung account? Hindi rin pwedeng gamitin kasi kailangan lagyan mo ng
O, sige na, sige na.
Si ate,
Secure na po yung ibibigay ko sa'yo.
oh, babalikan daw ako dito lang sa
So sa mga gustong sumubok magpagupit dito kay Ateng, dito lang po ito sa RRJG Gasoline Station, tapat lang po niya. At dito lang sa Barangay Talaga, Capas, Tarlac. See you soon!